Master Basag King na naman, guys. Meron na naman ako ipapakita sa inyo, guys. Na nung isang araw, gumawa tayo ng content na nasa dagat tayo. Ngayon guys, dagat na naman, pero marami kayong makikita dito pasyalan. Habang naglalakad ako guys, so ayan, kita nyo naman nilalakad ko. Di ba guys? Abangan nyo to. Sige. Maglakad. Doy, shout out sa dumaan na nakamotor. Ayan, naglalakad tayo guys. Papuntang dagat, no? Pero mas maganda yung pupuntahan natin dagat guys. Kaya guys, suportahan nyo ako. Itong paglalakad ko na to guys, eh, papakita ko sa inyo ang ganda ng paligid dito. Master Basag King, oh. Andito tayo sa gilid ng dagat. Ayan. Guys, abangan nyo itong video na to. Upload ko to. Ayan. Papakita ko sa inyo lahat ng buong paligid. Shout out sa lahat guys! Ayan, nakalapit tayo sa karagatan. Ayan, dito sa gilid ng dagat. Ayan. Sobrang ganda guys. Oh, mababa kasi yung tubig kaya nakababa tayo. Kaya, shout out pala doon sa sumita sa akin. Ayaw magpababa. Ang ganda pa naman nung dapat bibidyo ko yun. Di ba? Ang ganda. Oh. Ayan. Guys, ang ganda ng paligid. Sarap maglakad-lakad dito. Di ba? Guys, tingnan niyo yung karagatan guys. Oh, ang ganda. Grabe kaganda guys. Saan ka pa? Di ba? Ang linis ng dagat guys. Di ba? Wala kang makikita kahit isang basura. Pera lang dito. Oh, ayan. Mga nalaglag na puno galing sa puno. Oh. Di ba? Yung bato. Oh, di ba? Yung puno guys. Oh. Di ba? Tara, gala pa tayo. Dito, ang lakas ng hangin. Ay, grabe, nakaka-relax. Oh, mga bata naliligo guys. Oh, oh. Meron pa doon nag ano, babad sa puno. Kakanta, Ay, bahala sila. Basta tingnan nyo yung paligid, guys. Para sa inyo lahat yan. Oh, sa inyo lahat yan, guys. Ganyan kaganda. Oh. Woo! Enjoy dito. Diba? Sobrang ganda. Oh. Sarap, guys. Ang sarap ng hangin. Pumunta na kayo ng probinsya, guys. Lalo na kung sa tabing dagat. Magiging masaya kayo.